Ay, ang bigat. Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang aking kinikita sa yelo. So di ba ang yelo ngayon ay very mabenta dahil sobrang init ng panahon. So gumawa ako ng yelo, pang yelo. So meron pa doon guys kasi hindi ko mabuhat. Lagay ko muna yung iba doon. So ang nagagawa kong yelo guys sa isang galon, 30 piraso. So mamaya i-share ko sa inyo magkano nga ba ang ating kinikita sa yelo sa isang buwan. So ilagay ko lang to sa freezer kasi ubos na ang aking mga yelo. Ayan guys, pakita ko lang sa inyo. Yan. So sobrang dami kong frozen kasi hindi na nga kasya dun sa ating ref. So nilagay ko muna dito. So ito yung aking mga yelo. Kunti na lang natira. Ayan ito. Tapos itong mga nandito, tatanggalin ko lang. Lagay ko sa taas. Yan. O, nahuhulog siya. Wait lang. Lipat ko lang sa dito. Yung lipat ko yung mga ibang yelo sa doon sa may ice cream. So, baka mabagsakan yung ating mga bago ay mabutas. Ayan. So, pwede na natin siya ilagay. So, ako guys, yun nga, di ako naglalagay dito ng mga bago. Dito ko nilalagay sa may hagdan niya. Para pag tumigas, lipat lang ng lipat. Diba? Sige, wait lang guys. So, ayan guys, ang ating bagong gawa. So, ang kada ganito guys, 6 po yan. Kasi pag 5 lang, mahuhulog po siya. So, since 30 naman po ang nagagawa ko na yelo, ano yan, 1, 2, 3, 4, 5. So, 30. 6, 6 kada ganito. Kasi pag tinanggalan mo na isa guys, mahulog. Possible mahulog yung ating bagong gawa. So, ayan. So, madami na naman tayong yelo. So guys, i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang ating kita sa yelo. So yun guys, balik tayo. So ang nagagawa ko pong tawag dito, yelo sa isang buwan, 15 piraso po na galon. 50 piraso, 15 piraso. 15 times, ang nagagawa ko naman doon sa kada galon ay 30 piraso na yelo. So 30. So 15 times 30 equals, ilan ba yun?
So, 15 times 30 equals 450 pieces po yun na tawag dito, na yelo. 450 pieces na yelo. Tapos guys, wait lang, <laughs> wala na akong matinta. Tapos guys, yung isang galon guys na 15 peraso na gagawa ko sa isang buwan, so 15 galon. Na 15 galon sa isang buwan times 30, kasi yung 30 ay 30 pesos po yung cost ng galon. So, 15 times 30, 450 pesos po yung cost ng galon na nabibili ko sa tubigan na 15 pirasong galon. Kasi 30 ang cost. Tapos guys, sa tubig naman, ay sa tubig sa plastic naman, nakakagamit ako ng 5 plastic. Ang 5 plastic po guys ay, ano yan, sa isang plastic, di ba 100 pieces yung sure na plastic. So 100 pieces. So 500 yon. Ito 450 lang naman to. Pero i-multiply na lang natin sa 5. So ang per piece ko po ng benta ko ng plastic ng sure ay 25 pesos. So 5 pieces na plastic, isang pack times 25 pesos na cost ng plastic. So magkano yon? So 25 times 5 ay 125 pesos po yung plastic natin na nagagamit. Ito ay plastic, ito ay cost ng tubig, at ito naman ay 450 pieces po na yelo na nagagawa ko. So ilan? So sa 450 pesos, kasi ang bentahan ko naman guys sa yelo na mineral water ay 5 pesos. So 450 times 5 po natin, 450 times 5 equals 2,250 po yon. 2,250. So yung 15 galon guys, ano lang po yan, tawag dito, average na po yun. Minsan naman ay sa isang araw pa lang ay nauubos na ang 30 pirasong ano, yung yelo na nagagawa ko. So ang talagang mabilis talaga ang yelo guys. Kasi lalo na pag madaming ano, may mga okasyon-okasyon, minsan bumibili di 50 pesos, 10 pieces na yun, di ba? Minsan may araw-araw talaga may bumibili, umaga pa lang may bumibili na ng yelo, hanggang sa gabi may bumibili pa rin ng yelo. Kahit minsan umuulan ay may bumibili pa rin ng yelo. So mabenta talaga ang yelo guys. So yun nga, ito ay malaking tulong sa amin tong freezer na to. Kasi talagang aside dun sa yelo na ginagamitan namin ay dito ko din nilalagay yung aking mga frozen pag madami ang sobra. Pag wala na, pag naubos na dun sa ref, paunti-unti nilalagyan ko, tinatanggal ko para maubos siya dito. So ayun guys, so 2,250 ang total na benta ng yelo sa 450 pieces na nagagawa ko sa isang buwan. O, diba? 2,250. So, ile-less naman po natin yung mga cost, guys. Nakalimutan ko, guys, yung kuryente. Nung nagkaroon na kami ng freezer na to, ang nadagdag po sa kuryente namin is nasa 400. Tapos, nung tumaas nga yung kuryente, nasa 450 na. So, estimate na lang po natin yan na 450 ang kuryente. Kuryente, 450. So, ang lahat ng cost natin, guys, 450 sa tubig, sa 50 na galon, 450 plus 125 sa plastic ng yelo. Tapos sa kuryente naman ay 450. So, ang total po nun, guys, ay 1,025 ang ating cost. So, ile-less naman natin yung total na benta natin ng yelo sa isang buwan na 2,250 less 1,025 sa cost. Ang total po nun ay 2,250 less 1,025. So, meron tayong kinitang 1,225 sa isang buwan sa yelo. O, di ba guys, ang laki ng, <laughs> di ba nakakatawa? Ang laki ng, laking tulong talaga ng ano na to, freezer na to. Kasi dati, wala pa kami freezer. Yun nga, doon ko nilalagay sa may Creamline ice cream. Eh, hindi naman pwede guys na lagyan ng madami doon kasi baka matunaw naman po yung aking mga ice cream. So talaga nag-invest talaga kami nitong freezer. So yung freezer na to guys ay 17,000, almost 17,000 pesos. 17,000. So nabili po namin to last year ng September. So kung September ngayon, isang taon na siya. So kung kinikita ko ay 1,225 times 12 kasi 12 months, di ba, sa isang taon. So 1225 times 12, umabot na siya ng, yung kita ko ng 14,700. Yung kita ko sa isang taon. Dito lang sa yelo. Di ba ang laki guys? O ilan na lang yung bubunuin mo para mabuo mo yung 17,000. Bawing-bawi mo na. Siguro 2 buwan na lang. So ang bilis ninyong mababawi pag may ganito kayo. Kasi ang yelo talaga ay mabenta. Sobrang mabenta talaga ang yelo. Kahit mga bata ay so grabe. Pabalik-balik dito talaga guys, bumibili sila ng yelo at mga matatanda. Kahit maulan nga, sabi ko sa inyo, kahit maulan, umaga pa lang, tayo mga nagtatrabaho dito, kasi mga construction worker, bumibili na ng yelo dito, tapos nilalagay nila sa kanilang ano, yung lagayan. Tapos, ayun. Talagang mabenta talaga guys ang yelo. So, di ba, laki ng tulong nito sa amin dito sa tindahan. Kaya sa inyo guys na mga nagpaplano at nagdadalawang isip na baka hindi kayo makabawi, ay nako guys, diyan kayo nagkakamali, ang lakas ng yelo. Kahit sa ibang mga tindahan ay nagkakaubusan ng yelo. Talagang mabilis. Kahit sa mga bahay-bahay lang ay may gumagawa din ng yelo. Dito sa akin guys, ang mga gumagawa ng mga yelo sa bahay-bahay, dito sila bumibili ng mga plastic ng yelo. Kasi talagang ano ngayon is napakadaling maubos ang yelo.
Di ba guys? O, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!